So meron tayong tatlong piyesang pinalitan sa halagang 58 pesos. Ito ang pasyente natin ngayon. Kaisa Villa na electric kettle. Ayaw daw gumana. May lagitik naman yung switch niya. Testerin natin. Lalagay ko lang to sa resistance. Naka-bluetooth yung multimeter natin. Testerin natin to. On natin. Wala. Ayan, meron 28 mega ohms. Galaw-galawin ko to. Paano nandito lang sa base. Okay. Nakaangat naman yung paa niya. O, ayan. Angat na angat to. Testerin natin to. Naka-alligator clip na test probe tayo. Palitan natin yung isa. Ito. So, yung isang paa ng test probe nasa isang paa ng plug. Tetesterin ko lang dito kung meron tayong continuity. 0. Ang continuity ay ibig sabihin connected siya. 0 ohms. Connected. Sa kabilang paa, ililipat natin to. Dapat dito sa right side na to meron siya. 0 ohms. Good. Good na good. So wala tayong problema sa base. Testerin naman natin to. Palitan ko lang ng test probe to. Palitan ko ng test probe, pero maganda talaga meron tayong test probe na ganito. Alligator clip. So DIY ko lang yan. Pero may nabibili namang mga ganyan. Maganda tong alligator clip na to. Oh. Beautiful siya eh. Testerin natin to. Dapat to, tsaka to. 26 mega ohms. Naka-on ang switch. Pag naka-off ang switch, wala. Okay. So dito tayo may problema. Hindi ko na isasaksak kasi sigurado na yon. Buksan natin to. Meron ako nakikitang tatlong tornilyo dito. Ito pala yung nameplate niya. Oh. Meron tayong 2.3 liter capacity. Name Pass Electrical Kettle. Rated 220 volts, 50 Hz. 1500 watts. 50 Hz lang to. Walang problema dyan. Kung 50 Hz yan. Heater lang naman yan eh. Ang tanong, paano ito bubuksan? Tanggal na yung tornilyo. Flat screwdriver na maliit. Ayun. Kapares lang ng normal na electric kettle. Okay. Kailangan natin mag-tester ulit. May nakikita akong sunog ba to? Hindi. Heat shrink tube. Ito muna tayo sa heater kagad tayo kung buo pa. 34 ohms. Okay. So mababang resistance. Good pa yan. So meron tayong pang computation dyan.
Ito ngayon to. May nakikita kong isang terminal dito. Tsaka to. Ito yung may overload protection dito. Testerin natin to. Ito yung isang paa niya. Dapat connected dyan isa dito. Wala. Dito. Pangalawa. 31 mega ohms. Okay. So, ibig sabihin tong isang to. Itong isang to kasi nakarekta lang dito. So, hindi na tayo dito magte-tester. Dito na tayo magte-tester. Dito yan. Yan o, 0 ohms. So, good tong isang to. Itong isang to, dapat may connection dito. Ibig sabihin to, nag-trip. Tanggalin natin para makita natin ang malapitan. Pero, testerin pala rin natin yung switch. So, kung titingnan natin yung wire, dalawa lang yung bumaba papunta doon. So, ito ang switch, tsaka ito. So, pag nilagyan ko to ng tester sa resistance tayo, meron tayong wala. Pipindutin ko lang yung switch sa ilalim. 0 ohms. Off. Open. Boom. 0 ohms. Ayun yung tester natin. 0 ohms. Okay. Buo ang switch. Buo ang heater. Ito lang talaga problema. Ito yung pinaka-temperature sensor niya. Over temperature to. So, ayun yung pinaka-pin, yung kulay puti na yun. Pag pumindot yan, tatamaan niya yung contact dyan. Meron yung contact dyan na magdidikit sa ilalim. Ayun, oh. Ah, nakadikit na pala. Na-reset na. Ito yung contact na pinaghiwalay niya. Ngayon, pag tinester natin to, buo na to. Hindi ko alam ba't nag-reset. Ito yung sa gitna. 17 mega ohms. Okay. So, yung contact niya ang may problema. Nakakontact siya pero walang resistance. Buksan natin to. Ingat lang tayo. I-order ko na rin to. Pero syempre, re-repair ko muna para ano, may magamit o magamit muna. Mas mura to kaysa sa bumili ng electric kettle na buo. Ito ang weakest point talaga ng kettle, yung connection na to. Diyan palagi nagkakaroon ng loose connection. Ano? May itim. Okay, tatanggal to. Yun. Matatanggal ba natin yung contact? Pwede itong, kaya ko lang binuksan para malinis. Pwede itong tanggalin naman. Linisin ng hindi tinatanggal. So, mas maganda lang yung access. Oh. Tagilid na rin, oh. So, ibig sabihin yan, nag-init to. O hindi, tagilid talaga. Pisilin natin to konti.
Ayun o. Ah, okay. Ayun o, nakaipit lang siya doon o. Titignan ko lang to. Baka mabali yung plastic. Madisgrasya. So, hindi ko nare-recommend ang erekta natin to. Pwede kasing wala to eh. Erekta na natin yan. Pagdikitin natin, hinangan o kung ano pa man. Emergency pwede. Temporary. Pero kung matagal, hindi pwede kasi ito yung safety natin pag nag-fail yung switch natin. So pag naayos natin to, hindi pa rin natin masabi kung okay na siya. Kasi nga kailangan yung switch natin nagka-cut off o namamatay kusa. Dapat kasi to nakakontak lang to palagi. Yung ibig sabihin niya nangingitim yung ganyan. Posibleng palagi siya nag-trigger. Pero dapat hindi eh. Lilinisin ko na to gamit ang maliit na liha. Testerin natin yan kung may contact na siya. Ito, tsaka ito. Ay, nababa. Ito. Yan, maganda na yung contact nyo. Pagbabalik natin to, mas maganda kung meron tayong thermal paste o thermal compound para mas maganda yung contact niya dito. So, yun lang naman ang trabaho ng thermal paste. Ito. Thermal grease pala. Tawag ng iba. Okay, ito yung ginagamit sa processor ng computer. Ibabalik natin to. Huwag natin kalimutang pigain ng konti para masikip siya. So, dapat to masikip na masikip, mataas ang amperahe nito na dumadaan sa kanya. Okay. Testerin natin to. At i-on lang natin to. Dapat makikita natin yung reading ng, ayan, wala. Dapat makukuha natin yung reading ng heater. Ba't wala? Off. On. Back job. 56 kilo ohm. Testerin ulit natin to. Tsaka ito. Meron. Ito. Tsaka ito. Meron. Oh, ano nangyari? Ito switch. Ito. Maluwag to, oh. Kaya nung napupulbos na yung ano niya, oh. Heat shrink tube. Ibig sabihin nag-iinit yan. Hindi obra yan. Bunutin ko lang yan. Ano? Ano? Maluwag siya. Itong isa maluwag din, oh. Oh. Maluwag din yung isa, oh. Ayoko ng ganito, eh. Nainis ako, eh. Gagawin ko dito, ihinang ko na nga to. Okay, so medyo mahirap hinangin. Ang daming panghinang na ginamit ko. Ginamitan ko pa ng solder flux para lang kumapit to. Pero yung isa ginawa ko, hindi ko na tinanggal yung terminal niya. Hininang ko kasama yung terminal. Mas maganda, oh. Mas madaling pakapitan yun. Bronze yun, eh. Ang panghinang na gamit ko ay malakas. 425 degree na ang temperature niya. Tapos, napakatabang tip ng ginamit ko.
Okay, testerin ulit natin. Naka-off yan. On natin lang sa switch. Ito, tsaka ito. 34 ohms. Beautiful na. Balik natin sa kanyang base. Balik natin ang ating DIY test probe na nandun pa rin sa plug. Nakakonekta pa rin. Yun, 35 ohms. Off. Over. Wala, open. On. 34.7 ohms. So, maganda na to. Ang tanong na lang, magka-cut off ba itong switch? Yun ang kailangan natin bantayan. Siguro, mga isa o dalawang testing to. Subukan muna natin. Okay, nilagyan ko lang to ng tubig, mga kalahati lang. Nakasaksak na yan sa ating watt meter. Subukan natin. Meron tayong 6.3 ampere, 1.35 kilowatt. Meron yung ilaw dyan. Tingnan natin mag-cut off. Boom. Beautiful. Namatay na. 0 watts. At panalo na to. Yun. Perfect. Marirecommend ko lang palagi kung sa inyo ang kettle o kung sa customer nyo, palagi may nakasulat na max, huwag nyo napapalagpasin niya yung tubig. Nakita nyo yung switch kanina dito? Parang nababasa siya. So normal lang nababasa yun kasi doon papasok yung steam mo sa butas na yun. Tapos punta yan dito. Isipin nyo kung maraming tubig yan. Kailangan natin ng mag-build up ng steam para ma-trigger niya tong switch na to. So minsan kasi, pag pumapalya to, sobrang init na sa ilalim, hindi niya pa napapatrigger dahil maliit yung volume ng steam niya. Kaya na-trigger yung over temperature sa baba.
Several days later.
At meron tayong back job kagad. Ayaw niya na kagad gumana pagkatapos ng testing. So isang beses pa lang siya nag-on. Nakita naman natin nag-cut off dito. Pero check na rin natin. Check natin kung ano nangyari. So ito ulit ang ating tester na naka-Bluetooth.
Nakaipit na yan dito sa plug. Palitan ko nga pala itong plug, mas mahaba. Chinek ko na rin yung plug, okay naman. On natin to. So, ayan. Wala siyang resistance. So, duda ako dito. Ang nangyari dito, nag-open na naman yung ilalim nito. Buksan ulit natin. Sinabi ko, nung nire-repair ko to, na i-order ko na rin. Na-order ko na siya. Ito nakita ko, 58 pesos lang, napakamura. Tatlo na siya. Meron tayong thermostat base, yung sa mismong base na contact, at switch. So, napakamura na nito ngayon. Nagulat din ako sa presyo. 58 pesos lang. Dalawa pa nga binili ko kasi free shipping pag dalawa. So, meron ako dalawang set. Tester muna natin ulit. Test resistance tayo. 0. Good. Ito muna tayo. Yung test natin kanina. Ito tsaka ito. Okay. Itong gitna tsaka ito. Yan. Oh. Open na naman siya. So, palitan na agad natin to. Sana sumakto rin ang mounting nito. Sa tingin ko, parang universal naman to eh. Ay, tanggal ko na siya. Mukhang tugman-tugma naman. Parehas na parehas talaga. Itong original, may nakasulat lang dito. Xiongteng, 250 volt, 10 ampere. KSD 988-A. Dito, ayun, nasa loob. Hindi mo gaano makita pero babasahin ko na lang. U889F-3CECB. 10 ampere, 13 ampere, 10 ampere, 13 ampere. 220 to 250 volts. Surox. Pwede rin yung gantong thermal paste ha. Ito yung ginagamit ko. Ano, heatsink compound. So, pampabilis lang ng transfer, pampaganda ng transfer. Pwede rin to, walang problema dyan. Tingnan ko lang konti. Mas malambot to eh. Tsaka injectable. Hindi madudumihan ng ating kamay. Okay. Testerin kagad natin. Oy. Ay, pumasok ah. Ay, pumasok. Ay, pumasok. Ba't tayo pumasok? Ah, okay. May konting diferensya. So, magpapalit tayo ng base. Kailangan ko panginang kasi hininang ko to nung nagpalit ako ng wire. Saktong-sakto rin yan. Kung titignan natin, meron yung slot dito. Oh. Natin yan. Papasok yan dito sa groove na to. Kaya magiging ganyan yan. Okay.
So, kung hindi kayo nagpalit ng wire, tatanggalin nyo lang, sasalpak nyo, sikipan nyo lang konti ulit. Okay? Sisikipan nyo palagi pag tinatanggal nyo yung mga sakit na ganyan. Pasok na. <laughs> Pasok na. I love it. Tester kagad tayo. Nasa resistance tayo. Boom! 34.4 ohms. Ang ganda. Beautiful. So, sigurado akong gagana na to. Pero sa pagkakataon ngayon, ang naiwan na lang sakit natin ay yung switch. Palitan na rin natin to para makita rin natin kung sukat. Buksan ko lang to. Isang screw lang to dito sa baba. Matutuklap natin pa ganun. Check natin to kung kakapit din siya. Parehas na parehas. Tingnan nyo. Tugmang tugma oh. KSD. Ito ay KSD. Ano to? KSD 588A. Ito ay walang nakasulat. Wala. Walang nakasulat. Okay. Palitan natin. Bulok na yung screw niya oh. Tingnan natin kung makikisama pa. At nakisama pa naman. So palagi tayo pipiga pagpapalit tayo ng mga ganito. O kaya bubuno tayo. Pagbalik, pipiga tayo palagi. At sasalpak na natin to. Sakto ba? Sa yung tornilyuan. Ah, adjustable oh. Slotted yung tornilyuan niya. So pwedeng mas umiksi, mas humaba. Pero to, sa kaso nito, saktong-sakto. Bulok na screw niya oh. Normal yan sa mga gantong kettle kasi yung steam na akyat. Okay. Balik lang natin sa guide na tong wire. Okay. Test kagad ulit natin kung nagana yung switch. Boom. 34.7 ohms. Tumaas ng konti ah. Anyway, dyan lang yan sa kable. Ayan, 34.4. <laughs> Dito lang sa kable. Okay. 34.7. 34.4. Okay. So, meron tayong tatlong piyesang pinalitan sa halagang 58 pesos. Ngayon, subukan natin kung gagana syempre. Huwag natin kakalimutan ang testing palagi. Sa tester na gana, okay na yan. Sigurado nang aandar to. Pero, yung switch. Okay, saksak natin to. At i-on natin ito. Meron tayong 6.4 ampere, 1.3 kilowatts.
Yun. So yun lang. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. At kung may pares kayong problema, maglalagay ko ng link sa video description kung saan mabibili yung 58 pesos na repair kit na tawagin natin. Yun lang. Maraming maraming salamat.